Yan. Welcome to Ilagan.
Sir, pwede ba dala yung sasakyan doon? Sa dulo?
Pwede, sir. Yeah, hello. Okay, nandito tayo sa Ilagan. <laughs> Okay. Marami nang ba? Ah, taga Aurora po kayo.
Let's go.
Okay, akyat tayo.
Okay.
Itong daan na to.
Kakaloka. Tumutulay tayo sa... Oh! Ah! <laughs> Kaya mo yan! Ang taas.
Malasin, di ba taga doon si Ma'am Juan? Ma'am Vergara?
Okay.
Meron naman daanan na isa dito, sir.
Sabi.
Kita nyo.
Dali, mahawak kang mabuti ah.
Tumutulay kami dito.
May alalayan mo.
Sa isa doon.
Papunta
Grabe.
Sige, sige.
Uuga-uga. Okay. Kakaloka dito.
Sa gusto niya dito,
Umuuga-uga talaga siya.
pasyal kayo.
<laughs> Umuuga-uga.
Kami tayo. Huwag kayong magsusuot ng madulas sa tsinelas katulad sa akin.
Oo, come on. Okay, na lang daw. Dalawang hanging bridge na lang.
Madulas sa paa.
Dito tayo sa gubat. Ayan. Ayan na sila. Ayan na. Okay, ayan. Dalawa na lang ang liwanag dito. Dalawa na lang ang pupuntahan natin. Ayan, oh.
Grabe.
Dun. Woo! Oh, ayan. Ganda dito, oh. Okay. Dito sa Ilagan Sanctuary. Okay. Uga-uga. Uga-uga tayo, my God. Dasal ka dito. Shucks. Mataas din to, ah. Okay. Oh, yan. Pababa na tayo. Yun, pababa na tayo dun. Let's go. Ayun, nakababa na sila. Naiwan na ako. Okay.
Oh, may paniki sa loob din. Gusto mo paniki?
So, dito tayo sa main cave.
Oh, gusto mo mag-picture muna bago tayo pumasok?
Ayan. Okay, picture muna tayo. Okay.
Parang walang hangin ngayon ang init.
Ang hirap bisitahin nito.
Pasok na tayo.
Ito ang cave, Ellie.
Ito yung
Opo.
First time, Ellie?
Opo. Ka.
Okay. Yuko.
totoong cave na po ito.
Ito ang cave.
Ito yung mga namumuhay na pong stalactites po, ma'am.
Eee, this is getting scary.
Ay, buhay yan, ma'am?
Oo, ito yung bawal hawakan po.
Ayan.
Ay, ayan oh.
Buhay nga siya.
Oo.
Buhay nga siya.
Buhay na buhay pong stalactites.
So, may mga buhay pala dito.
Ito mga to, ma'am, oh.
Okay.
Ayan, nag-continuous na siya, oh.
Ayan po yung tubig niya po, pumapatak na dito sa baba.
Ah, para siyang asin.
Opo.
Okay.
Parang ice.
Saan kayo, ma'am, nung lumindol? Hindi nakatakot dito?
<laughs> Nasa bahay po kami.
Hindi nakatakot dito.
Lumabas po kami ng bahay, sir.
Tata!
Hindi dito, ma'am, hindi nakatakot.
Hindi po. Ang ano yun, sir, eh, alas 10 ng umaga, yata alas 8. 8:45 yata yun, sir.
Ah, oo.
Oo.
Daming flashlight!
Kaya lang hindi pa ako, hindi, andun pa lang ako sa bahay no.
Eh,
Hala, saan na tayo nakarating?
Oh, dito yung mga bats. Gusto niyo tignan?
Wow!
Ayan oh.
Wow! Yo!
Bats, paniki. Ayan mga yan oh.
Dito sila.
Ito mga stalactite, sir.
ayan, mga buhay, buhay kaya.
Buhay na buhay.
Parang dito yung nakikita ko sa TV.
Basta makikita mo, sir, yung ganyan itsura niya, buhay na buhay na po siya. Pag ganito ng itsura, ganito, itim na po, wala na po yan. Yan.
Yo! This is
Ito, chicken legs.
Oo nga.
chicken legs, chicken legs.
Okay.
Nakatakot.
Diliman.
Parang bungo po ng kabayo.
Ay, bungo.
Oo nga. Ayaw nga, ano.
Parang bungo po ng kabayo po.
Ah, bungo.
Buhok ng kabayo.
Bungo.
Ang buto ng Oo.
Parang yung ulo niya po.
Hala!
Ito yung parang paa ng kabayo.
Oo.
Woyo!
Oo.
Oh, anong ulo yan, B? Anong ulo?
Ano yan?
Kapag nasa taas, stalag.
Ano pa?
Pag nasa taas, ma'am.
Stalactite.
Pag nasa baba, stalagmites.
Buti hindi baha dito.
Stalagmites po. Kagaya po ito, ma'am, sir.
Yeah.
Stalagmite.
Yan ang stalagmites. Dapat tataas yan.
Ano yan?
Stalagmite, pag nag-meet na po yan, pero matagal po mag-meet.
Parang ice.
Yes.
Ayun, nasa baba.
Column na po siya. Ganito na mangyayari po.
Ang haba, Eli.
Yung kagaya yun, sir, ma'am po. Yung crystal na po siya.
Eh, pag lahat to nag-meet na, ma'am, wala na tayong nadaanan.
Ah.
Stop na po yung tatlong cave po namin kasi nag-meet na silang lahat.
Ah!
I see.
So, ilan na lang po?
Oh, yes. Nag-lock na po yung cave po namin, nagtatlo.
Dati po ilan?
Marami pong ganito, sir. Mga
Dati ilang cave po kayo?
8 po, 8.
Ngayon, ilan na lang, te?
8, 4 na lang po.
Ha?
Kasi marami na nag-meet.
Okay, apat na lang.
Ito parang palakabi, oh.
Halika.
Ew!
Ito, oh, ma'am. Dito.
Ah, ito. Oo nga, oh.
Mutant.
Palaka.
Parang wala ka.
Mutant frog. Mutant frog.
<laughs> Dito tayo.
Mutant rock frog.
Oh, meron pa tayong dalawang cave.
Eh, nakakatakot parang sa Minecraft.
Kalabas na tayo.
Parang tayo nasa Minecraft.
Tapos, ito tayo sa may...
Okay. Yan.
Jungle.
Kalabas na tayo sa cave.
Oh my God! We're out of the scary cave and creepy cave. Nani, saan ba tayo makakadaan naghanging bridge?
Yan.
Nanay, nakasindi pa rin yung flashlight ko.
Tayo ulit sa...
Paano po patayin?
Patay mo.
Paano po?
Tapos tayo mag-ilis.
Puntang lumang simbahan sa Tumauini.
Nani, saan po yung flashlight?
Ah?
Ito po, yan po talaga.
Saan talaga yan, ma'am?
Oo.
Pero sarado na.
Saan po dyan?
Sarado po ngayon, hindi pa po kami pumasok diyan.
Hindi, ibig ko sabihin, kung may dadaan na tao, makakadaan talaga.
Ano?
Saan?
Oo.
Ay, wala pang nabuwal na mga lupa na
Saan, te?
Wala pa po.
nasara.
Kasi dyan, yung lumang simbahan po sa Tumauini, dyan po ang lulusutan niya.
Gano'ng kalayo yan?
Malayo po yan. Isang araw ko maglalakad po dyan.
Ang galing naman nung nag-tunnel dyan.
Oo, opo. Kaya lang ngayon, sir, hindi pa namin... Ma'am.
Ito daw ang Moon Cave.
Okay.
Moon Cave.
Maliwanag sa loob.
Oh.
May butas.
Ito, parang ulo ng dinosaur.
Okay, we're here.
Stalactites, yan siya.
Wow!
Yes.
Wow!
Presko siya.
Ha, dyan pa tayo.
O, dito muna tayo sa loob.
Ah, ganun?
Oo.
Ay, kuweba ko yung ilalim nito.
Parang dito yung sa biyahe
Saan?
Yung ilalim ng...
ni Drew.
Elepante.
Yes. Ito yung pinakamahabang stalactites.
Oh, elephant!
Haba, oh.
Yan, hindi na sila nagdugtong, ma'am.
Malapit na yan.
Ah, pero malapit.
Nagkikis na sila.
Nag-stop na po siya.
Ah.
Ah, nag-stop na yan?
Opo.
Pero hindi na possible.
Oo nga, parang dalawang dinosaur
Hindi na po sila nag-link.
Hindi siya naging colon.
magkikis.
Oo.
Fine.
Ay, column.
Column, ayan na po siya. Ayun, column sa taas po. Ayun.
Ay, may exit pa pala dyan sa taas.
This is a creepy jungle.
Papuntang bundok na po yan.
Bundok, ma'am.
Ah.
Oo.
<laughs>
Bundok ng Ilagan.
Ay, ayoko na.
Ilagan doon sa ibang kuweba po, sa adventure po yun.
Mm.
Ayan po yung papunta.
Yung butas na yan.
Mga kakahuyan po doon sa taas niya.
Marami may nagpupunta na dyan, ma'am.
Wala pa po.
Okay, meron sa taas.
Hindi po namin
Ah.
Oh, parang dinosaur!
pinapunta. Ayan oh, mga dami. Ayan oh, ayan oh.
Saan dinosaur, Kevin?
Parang bone!
Wow! Ang
Bone!
Ayan, dami.
galing! Ito parang ahas.
Ito sa, ma'am, ito, may kambal na buhok ko. Ayan oh.
Baby shark, do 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 do,
Doon sa may ano, ma'am.
Ay, oo nga.
baby shark, do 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 do,
Mga nabubuhay pong stalactites po.
Ay, oh, ayan, oh.
Yun po. Kasi sir, sa Callao Cave, close na po siya. Kasi yung, oh, sarado na po sa Tuguegarao.
Ay, sarado na ba ang Callao Cave? Wala nang simbahan doon, ma'am?
Bakit sinara, te?
Wala na po, sinarado po.
Bakit kaya?
Ay, bakit?
Kasi marami pong, kasi nag-tour kami noon, ganito na itsura lahat po. Tapos may mga sulat-sulat na siya.
Ah, vandalism na.
Ay, binandal nila.
Tapos eh, yung mga taga Peña Blanca, dito po sila namamasya.
Hala.
Oo, yung kahapon mama, yung ginay ko, Peña Blanca po.
Ah.
Wala nang sarado namin, sarado na po ang cave namin doon ate, sabi nila sa amin. Bakit? Sinara po ang DENR po daw doon sa Tuguegarao.
Hello!
Yes. Hello.
Ilang hundred years na yan.
120 years old na.
Oh my God!
Yung pinuntahan namin sa Baler, 600 years eh.
Ah.
Yung balete. Grabe yun.
Ayun!
Mas lalaki pa yan, sir.
Sobrang ano po yun.
Lumaki yan eh, maraming ano, nanay, ano, anak-anak.
Kaya lang naputol po ng bagyo po.
Gandang kahoy, oh.
Tandaan eh.
Yan po yung ginagawang kulungan para sa mga. Yan.
Ah, kamay.
Nakaside lang po siya.
Okay.
Yung ilaw mo, be, ilaw mo na. Buhay na buhay po sa taas.
Wow!
Wala na, pag nagsarado na, wala na tourist na cave dito.
Wala na po. Matagal pa magsasara yan, sir. Ito po yung altar niya po. Yan. Ito mga to, sir, buhay na buhay po ito.
Oh, yan.
Yung mga.
Parang, ilang years na kaya yan? Ito, yung sa baba mo.
2013 ako nag-umpisa nag-tour eh, ganyan pa rin sila, sir.
Ay, may butas na.
Ay, hindi siya lumaki pa?
Oo, ganyan pa rin po.
Hindi ko na yan. 2013.
Opo.
11, eh, 9 years.
Ito po, baby Santo Niño maliit.
Yung tubig, oh. Ah, Santorini.
Ayan po.
Ah, Santo Niño.
Santo Niño maliit po.
Ah.
What is that?
Ayan, ng pandemic yan, sir, maliit.
Ah.
And then nag-open po kami ng 2020, October 2021, ganyan na po itsura niya. Lumaki na siyang bigla. Ito po yung Crystal Falls.
Ay, falls, o paano?
Kasi ganito po yung falls namin sana, sir, kung makapunta po kayo.
Hindi ka naka-flashlight, maliwanag na, oh.
Oh, crystal.
Maliwanag na, punta na tayo sa tiger.
Yo!
Ano anaconda?
Oh, crystal fall.
Pwede kang hawakan yun.
Yo.
Hawakan mo yung snake. Gusto mo hawakan yung snake?
Hindi, basta siya.
Natatakot ako. Ayun, basa.
Ba yan?
Nakaburn na ako ng 10 kilo. <laughs> Kakalakad. Grabe yung pawis ko. Ha? Oh. Ayun na sila. Oh. Ayun lang, tubig. Dito na tayo. Okay. Okay. Yun yung pinanggalingan natin. Pababa na tayo.
Okay, punta tayo dito. Tayo dito.
Nangangagat po yan?
Ay, shucks! Ayan.
Matay sila! Monkey!
Kakaropa ta sunggo. Sunggo. Para. Okay, hello, sunggo.
Nawala din hello!
Python po.
Ay, ano po yan? Turtle! Totoo, may turtle po, nanay!
Yan, oh, peke yan.
Yun ang turtle yan, oh.
Yan malaki. Sa tayo sa...
Hindi po yung malaki.
Hindi siya gumagalaw, oh.
Ayun po sa tubig.
Ay, ayun oh, yung ahas na yellow.
Ayun yung yellow, sir. Oh.
Hindi siya na-exercise.
Bawakan mo yung yellow.
Ha?
Ilabas nila yung yellow.
Ay, ako. <laughs>
Ayun siya.
Una-una po. Sasakay tayo sa train.
All po yan, sir, dati.
Hindi nag-ooperate, ma'am.
Here comes the train. Choo-choo! Here comes the train. It's rolling on the back, so get back,
Ginawa, pinagawa pala.
We're in the choo-choo train!
Hindi, galing kayo.
Ano ba?
Kayo.
Ah? NBA? Wow! Ate!
Hindi naririnig.
Nanay, paano tayo nakababa?
Kala ko nga hindi tayo nagkakagawa. Sa train lang. Kaya pala
Overnight, overnight yan, ma'am.
Experience.
Sa, oo. Tanong ko, zipline kayo, Eli?
Kaya. Paano tayo nakababa?
Zipline na, dalawa sa zipline.
Okay, meron tayo ng zipline.
Ganda? Anak, anak, bata,
Wala nang boating kasi may lupa na yung kanilang boating area.
Ko ba alam? Yun nga mga bata. Sila ay hindi na gumagana dahil sa napabayaan ng pandemic. Oh. Sayang to, oh. Yan. Mararating na natin ang malaking cross. Ayan, dalawa na lang. Pagod na pagod na. <laughs> Hindi naman ako pawis, konti lang. Konti-konti lang. Yan, no? Kita ko sa malaking cross. Okay. Init. Yan, oh. Ganda na pababa.
Thank you. Thank you po.
Bye!